Hi guys! Good morning po. Uh, dugtungan lang natin bakit mahalaga ang alerto ng security guard. Mahalaga yun guys kasi una-una, kung hindi ka alerto, paano mo ma-implement ang tama sa post mo lahat ng policy na dapat mo ginagawa. Yung pangalawa, kung hindi ka alerto sa gabi, paano mo monitor na yung area mo, lalo na kung maraming ano niyan, property ang laman ng inyong pinagdudutihan, ay hindi mo alam na napasok na pala. Kung sabi nga, kung tulunggis tayo, uh, yun mangyayari talaga, mga mawawalan tayo ng mga uh, ng mga equipment o ano pa man nandyan nilalaman ng ating pinagdudutihan. Kasi mahalaga po yun guys, kasi kaya po tayo hired na agency o na security guard para bantayan po ng pag-aari at buhay ng ungan sa kliyente. Mahalaga yun. Kaya tayo guys, maging alerto tayo. Yung alerto na tama lang, hindi yung sobra. Alerto dapat na about dun sa ating pag-implement ng trabaho natin at gampanan natin ng tama. Ay pang inaantay natin guys. Share and like po at manood ng aking video. Maraming salamat po.